Nako. Kawawa, oh. Pakita mo yung daliri mo na napudpod. Nako, delikado. Napupudpod, kaka-cellphone niyan kasi. Kaya yan, oh, nakakawawa naman itong batang to ay. Bakit naman ganyan? Napudpod na yung daliri niya, yung tuturo niya, oh. Oh, wala na. Magsi-cellphone ka pa? Ha? Magsi-cellphone ka pa?
Ayaw.
Ayaw na?
Oo.
Sigurado ka?
Ayaw.
Mag-promise ka. Promise.
Promise.
Promise, di na ako magsi-cellphone.
Promise sa cellphone, ayaw daw.
Ayaw ko na mag-cellphone. Promise. Sabi mo. Promise. Sabi mo ah.
Promise, ayaw daw.
Promise.
Promise.
Oh, sinabi mo yan ha. Oh, mag-promise ka na. Huwag ka na magsi-cellphone. Baka magsi-cellphone ka na naman.
Ito.
Napupudpud yung daliri na yan. Oh, yan. Oh, wala na.
Ito, oh.
Oh, yan. Napudpud na rin. Kaka-cellphone.
Oh.
Oo po. Kaya huwag ka na pong ano, mag-cellphone. Bawas-bawas na po sa cellphone. Opo.
Opo.
Lakasan mo, di ko marinig. Lakasan mo.
Opo.
Yun. Promise, sabi mo.
Promise.
Ka na magsi-cellphone, ha? Nag-promise ka na. Pag nag-cellphone ka pa, putol kamay. Kaka-cellphone. Okay na, ayos na. Di ka na magsi-cellphone. Ayos na, okay na nga ron. Okay ka na.
Okay na.
Okay, sige, okay. Sige, promise.
Promise.
Okay.